Sige po, Ate Lisa.
Ano po yung tanong ko, ano pong klaseng E A yung dapat ibibigay natin sa four years old or five years old? Kagaya po ba ng pinapagawa dun sa medyo may ano na, yung ah, ten years old pataas?
Okay. Salamat sa tanong. Yan yung tanong na inaabangan ko sa six thirty. Eh. O yan yung tanong na tungkol na sa E A tsaka babad. Yung babad wala pa na siya ng tanong. No? O, ganda yung tanong ha, scribe nyo ha, Pamilya Levite ha. Hindi ko na kayo pinapasalita rito. Pero automatic na yan. Dapat tenth vision na yan ha. Ito. Kaya may four, five years old. Yan yung estimate ko lang na marunong na magbasa. Pero in reality, kung masyado kang ano, pulido, two years old pwede na yan magbasa eh. Nagpe-piano na nga two years old, three years old eh. Yan ang nakita ni Menan, three years old. Pero nakakita ko two years old. Uh, documentary ng the V H S dati sa ano, sa Manalite. So, kasi may, ano yan, mga doomsday preppers yan. Kaya mga anak nila advance ang aral. Two years old pa lang, marunong na magpiano. <laughs> So, balik tayo. Nilayo ko lang ng konti, four years old, five years old. Sabihin natin, hindi kayo ganun ka, ka, kasing uh, pulido, no? Pero basta sumabay lang kayo, kunwari, hindi titigil ang reckoning namin ni Nika. Pag marunong na, malalaman ko marunong na magbasa kasi ire-report niya. Pag marunong na magbasa, yun na yun. Pag marunong na magbasa, yung E A, kasabay niya yung rocket ship. Ano ba yung E A? Marunong mag-type. Ano, kanina, si Zek, marunong mag-type, pero lampas na yata ten years old yan eh. Marunong, yung, yung ibang nag-games, magaling din niya mag-type. Yung nga lang, babakbakin mo pa yung interest niya sa games. <laughs> O kaya sasabayan mo or what, no? May mga bata ba, maliit pa, ma- magaling mag-type, magaling sa cellphone, mas magaling pa sa magulang. Yung, yung E A, simula na yan, basta marunong na magbasa, marunong na makinig. Kaya may repeat basa, repeat bulong, di ba? Pagkatapos ng form, pag, pagkatapos ng formal talk, susunod na agad yan, yung repeat basa, repeat bulong. Yung formal talk hindi nawawala, pinapatupad yung repeat basa, repeat bulong. Sabi ko nga kay Nika, mas mabilis to pa rin yung repeat basa, repeat bulong pag may formal talk. Actually, nagtagumpay na sila, wala pang formal talk sharing eh, natutok ka, eh, sumusunod na yung bata. How much more kung meron pa? Mag-i-enjoy talaga yung bata. No? Eh, sana tulungan nyo, hindi maputol. I-record nyo lang si Nika, no? Tapos, eh, paalala, tumawag pa rin siya sa akin. Ngayon, um, kaya secret weapon tong formal talk eh. Yung mga magulang na hindi pa marunong sa ibang bagay. Sharing lang, simpleng sharing lang. Binabible study lang ng nanay yung bata, yung anak.
Kahit na mali-mali, okay lang yan. Bata lang yan eh. Kaya Sister Betcha kay Hasmin. Kahit na nagkamali Sister Betcha, okay lang kay Hasmin yan. <laughs> Sa ibang pastor, di okay, di ba? Sa ibang mga tao, uh, pwede rin. <laughs> Ina-evangelize. Pero sa anak mo yun eh. Wala pang kaalam-alam yun eh. Kahit magkamali ka, gagaling ka kasi makikita mo yung mali mo. Dahil rin regular Bible study mo yung anak mo eh. So, Deuteronomy six seven, hindi lang yan Bible study. Kwentuhan yan, kwentuhang buhay yan. Yan ang lumalabas sa bibig mo pag tuwing may pagkakataon. Ubos ang bakanteng oras niya dyan. Barkada mo yung anak mo. Hindi sa iba-ibang bagay. Barkada mo sa salita. Pareho kayong nag-e-enjoy. Tagal ko na yan tinuro.
Hello, David.
So, syempre, na-hijack. Tapusin ko lang to ha.
At hindi pag mag sige, sige.
Four years old, five years old, pwede na mag-E A kasi marunong na magbasa. Pag bata pa na formal talk, na repeat basa, repeat bulong mo. Four years old, five years old, start na yung E A. Pagdating niya niyan ten, makapal na yung barkada niya. Hindi ka na mag-aalala sa biological clock niya. Pagdating ng ten years old, makapal na dapat yung kanyang ka, ano, ka-sharing. At mga disipulo niya actually yan. ten years old, may disipulo na yan. Tapos, pag nag-biological clock yan, wala ka nang pinoproblema, bayad na yung dote niya. Okay? Kasi na, na, nasa mga tinuturuan niya, manggagaling ang L C M niya. O sige, so may ideya kayo, no? Eh yung rocket ship niya, un- unschooled nga pwede, yung hindi mo na in-enroll, pero exam lang, graduate na. O sige, tawagin mo nga, Barb David, si Bargery.
Hindi mag di ba mag-opening prayer muna patapos na o wala na, closing na lang. O ganito na lang, Brother Francis. Ah, ito ay matagal ko nang narinig at narinig ko pa ulit. Kaya hindi na raw niya hinihigpitan yung anak niya ngayon, yung mas bata, kasi may trauma na siya.
Scribe, ha? Scribe lahat. Trauma.
Na may trauma na siya na yung higpit niya sa anak niya noon, yun ang naging dahilan kaya nagre-rebelde. Kaya naglaylo na siya.
Mali. Nakikinig ba dito? Sana nakikinig dito na. Ikaw na lang magsabi sa nanay ha, kung wala rito. Hindi ko makita rito eh. Ikaw yung magsabi sa nanay ha. Hawig yan doon sa, di ba, inamin ng isang nanay na ganyan din ginawa ko sa anak ko. Ano yung ginawa? Yung ginawa dati ni Lista Lisa ni kasama na si Barnico, Nika. Sa, buti may tawag silang reckoning. O si Lisa may tawag reckoning din. Buti si Lisa maaga-aga. Na, napakinabangan niya. Ano yun? Dahil sa sakit, binaby. O, ang baby dito sa, kunwari malaki na yung anak mo. Pagbibigyan mo yung gusto niya, maglaro siya, ma-, ma-, magpuyat siya, mag, pati yung dating higpit mo mawawala.
Mali yun. Bakit naghigpit ka pa rin sa pagkain? Bakit naghigpit ka pa rin sa school? Ang winala mong higpit, yung spiritual na higpit. Mali. Daya ng diablo yan. Kaya kailangan mo mag-reckoning, huwag ka magsariling diskarte. O, recruiting niyo yung nanay na sa ibang bagay, naghigpit ka pa rin eh. O. So, ibig sabihin, huwag mong bibitawan yung higpit. Ngayon, yung higpit mo dati, akala mo higpit, pero bunganga lang yun. <laughs> Di ba nagturo na tayo na huwag bunganga? Oh, winala ko na yung wala nang bunganga. Pero ang kapalit naman, relax naman. Ma- makakatulong gumaling yung bata, yung anak, kung may higpit ka pa rin, huwag mo i-compromise na ano na yan, bonanza na yan, only data na yan, o ganyan. Kasi sa tunay na buhay, hindi mo ina-only data yan, an- ano, na eat all you can yan, na gawin mo lahat ng gusto mo, hindi kita, ano. May may ganyan, meron pang tatay na ganito. Ah, may nanliligaw na unbeliever. So, gusto niya higpitan yung anak niya. Pero, nagkwento yung anak niya. Maling kwento ah, na pinagsamantala daw siya dati. Pero in reality, hindi siya pinagsamantala kasi kinausap ako ng lalaki, kamag-anak din yun. Di totoong pinagsamantalan ko yan. Oo, ang nagkasala lang kami. <laughs> Pero ginagawa niya yung kwentong yan para, nangyari nga, hindi na mahigpit yung tatay. Na-trauma ang anak ko. Kaya, ayan na, hindi na mahigpit. Maswerte na lang at hindi babaero, natuluyan dun sa babaero, kundi natuluyan sa foreigner na medyo matino. Pero non-religious. So yung, yung anak na babae, ginamit yung maling kwento, pero siya, siya, sila rin nagkasala, pero imbis na nagkasala, pinagsamantalan daw siya. Hindi tuloy siya hinigpitan. Nung hinigpitan siya, tumigil nga siya pa sa pagtatakas eh. Dati tumatakas siya kasama doon sa babaero na kung ano nung ginagawa eh. Nung nahuli ng tatay, sinabunutan siya, natakot siya, naging matino eh. Pero nakaisip ng teknik. May anak ba tayo na magaling magkwento na parang padrama-drama para lalo tayo magluwag sa anak natin? Eh, pang malaki na yan ha, hindi yan pang maliit. Gusto natin maghigpit pero magkukwento siya na para siyang pinagsamantalan kaya naawa yung magulang, hindi nagtatanong yung magulang, hindi na ano.
Ay, kawawa ka naman. Sige, hindi na ako maghihigpit sa'yo. Oh. Meron ba kayong ganyan? Mag-amen lang kayo kung nakita niyo yan. Kahit sa ibang tao. <laughs> Pami-, whether pamilya niyo, hindi niyo pamilya. Marami nang nangyaring ganyan. So mula maliit hanggang malaki. Siyempre, pag natuto na yan, eh, sino, sino nag-amen?
Amen.
Si Berna? Okay. Mag-amen yung nakasaksi ha, pagpalain kayo ng Diyos.
Amen.
Sino yun? Putol na mag-mic eh.
No.
Oo, mayroon ako, amen.
Si, si pala yan, no? Jerry, amen. At least umamin kayo kasi realidad ng buhay yan. Pag wala, hindi offensive ang training, iba yung puso nila, ikaw, ikaw pa yung dadayain ng anak mo. Mawawala yung higpit mo dahil sa ano. Ngayon, sabihin na, hindi naman anak ko ang nagkasakit na. Hindi nga, sarili, ikaw naman daya sa sarili mo. Huwag ka, huwag ka gumawa ng sarili mong dahilan para hindi makumpleto ang training. Oh. Ang, ang, kung sinunod mo lang yung turo ko, walang bunganga dati. Oh. Nakakatrauma ba yung bunganga? Oo, totoo, nakakatrauma. Pero, ano yung tamang training? Huwag naman other extreme ng kabila. Wala na yung higpit, wala nang parusa. Dati hindi mo pa alam na may sakit, eh, hindi ka na namamarusa. How much more na lamang may, may sakit? Lalo pa kung hindi magpaparusa, eh, ang daming paraan ng parusa. May akbay nga eh. Madadagdagan ba yung sakit niya pag inakbayan mo? Madadagdagan ba yung parusa niya? Ayaw kasi niyang maakbayan eh. O dinadaya ka. Ah, hindi to sinabi ng bata, pero kunwari lang, dramatize ko lang. May sakit ako ha, hindi mo ako pipilitin sa gusto mo ha. Pag ayaw ko, wag mo kong akbayan. <laughs> Pag ayaw ko, wag mo hawakan ng tenga ko. Pag ayaw ko, gusto ko walang parusa. Makiusap ka lang. Pag tumigil na yung bunganga mo, hindi lalabas, nakikiusap na lang yung magulang. Anak, gawin mo na to. <laughs> Di ba? Eh ano yung formal talk? Hindi man kailangan ano, mag-baby. Gawin mo to, sige. Anong problema? O sige. Hindi, hindi ka naman naninigaw. Yung formal talk, hindi naman kabawasan yan eh. So, pag tinuloy mo yung parusa, yung routine, nag-formal talk ka lang. Ang formal talk, kunwari, hindi ka naninigaw, no? Pero pinarusahan mo pa rin. Ang labas niyan, trabaho lang, walang personalan. Lumalago yung bata. Alam niya yung patakaran. Nasasanay siya paano lumabas sa mundo.
Kasi sa mundo, meron din ganyan. Pero mas laki ang palo sa mundo. So doon pa lang sa bahay, akbay lang, pindot tenga lang. Yung baby, pitik kamay. Yung pitik niya napakahina eh. Pero hindi na mapipitik yan kung puro formal talk, walang pambe-baby. Zero pambe-baby. Madaling kausap ang baby. Kaya lang mahirap ikausap yan, kayong nagpahirap. So magsisi lang kayo. Bilang Berean, magsisi kayo. Ang pagsisisi, hindi lang doktrina na ano. No? Ang, ang labanan yung parang doktrina ngayon is yung P T A. Medyo hindi nyo pa sineseryoso, kaya gusto nyo laruin ang bata. Parang okay lang maglasing kasi gusto ko eh. Okay lang mag-drugs, okay lang mag-soft drinks, okay lang mag, uh, mag-cutting classes. Hindi, okay lang kahit bumagsak ako. Siyempre, hindi kayo papayag ng ganyan. Ganun ang ginagawa nyo. Okay lang i-baby, gustong-gusto na laman ko eh. So, meron nakausap na manggagawa. O kahit nanay, inaamin sa akin, nilalaro niya yung anak niya. Ako nga'y mahigpit eh. <laughs> Binibaby niya. Oh. Dahil manggagawa yung tao, feeling, eh, manggagawa ko, pasado na ako, okay lang gawin ko yan. Huwag kayo maganon. O, lalo yung ibang magulang, kahit hindi pa manggagawa, no? Eh, wala naman danger. Hindi nyo lang nakikita yung danger sa future. Sana magkaroon kayo ng eagle's eye. Kita nyo yung future. Yung tinatanim nyo ngayon, future yun. Kailangan yung mata ng agila. Pag wala kayong mata ng agila, okay lang. Ay, matino naman eh. Pwede pa makadaya yung ibang denomination na na nambe-baby rin. <laughs> Pero paglaki, siyempre yung Nicolaita sa church, uh, ang mukha lang silang matiwasay. So, sabihin natin, gusto mo gayahin ng denominasyon. Gaano kahigpit ba yung church natin kumpara sa ibang denominasyon? Mahigpit, sa Nicolaita lang sila mahigpit, no? Pero meron silang tamang ginagawa. Kaya yung anak nila, ang napangasawa, Christian din. Na-convert din. Sa atin, pag ginaya mo yung denomination, mas malaki yung damage sa atin. Kasi karamihan sa anak natin, napunta na sa ano, sanlibutan, nangalunya na. Sabi ko, karamihan ha. Oh. Yung pinaka, yung pinaka maximum na nagawa lang natin na matiwasay, wala lang sa church. O matiwasay naman sila, kumikita, nagtatrabaho, may pamilya, cute naman sa F B. Pero wala na sa church. Wala na sa church. O nga, matiwasay nag-asawa, wala na sa church. Yung uma-attend sa church, sa denomination, hindi naman Berean eh. So, maganda lang yung kantahan, sayaw, konting activity.
Pero dito sa atin, yung pinakamagandang habol nyo, matiwasay na ma- may pamilya, karamihan wala sa church. Yung iba naman, tinutugtog yung matiwasay, kumikita. Wala na rin sa church. Matigas na yung puso. Iba na yung pilosopiya. Iba na yung nasa puso nila. So, kung, kung naniniwala kayo sa rapture, naniniwala kayo gusto niyo makasama yung anak niyo, yan ba yung mara-rapture na wala sa church at walang interes sa salita ng Diyos? Sino may gawa niyan? Nagsimula yan sa baby. Eh, paano kung malaki na anak ko? Hindi ko nasimulan sa baby. May habol pa. Bakit ayaw niyo humabol? Ayaw niyo magtanong. Sister Lisa pa lang nagtanong. Oh. Yung tungkol yata sa E A yan eh. Oh. Tanong na kayo sa E A tsaka babad. I-workshop natin yan. Siguro commitment, no? I-workshop natin yan. Ah, hindi na ako nakarekon. Tawag na lang sa ibang oras, no? So, kung hindi ko nasagot yung phone, P M lang, tsaka try-try ulit. So, ang, ang mahalagang workshop ito. Ah, tan-, reckoning na to. Is stage four. <laughs> Yung stage four is wala talagang lahat nagtanong. Although hindi man totoong walang nagtanong. May nagtanong. Pero hindi lang tumama sa E A babad. Ah, ang stage four, lahat may intervention at ire-recon. Anong ire-recon sa stage four? O, Sister Jo, dapat uh, frontliner ka, no? Ang, ang stage four, ay sorry, sorry. <laughs> Ang ire-recon, yung plano sa anak. Uh, ito yung unang tanong, scribe nyo lang, ha. Willing ka ba uh, matrain ang anak? Willing ka ba ihabol yung malaki na? Oh, may pagkakataon ba kayo may sharing? Bible study, ganyan. O yung baby, may baby dyan, ba, gusto nyo ba sharing? Di ba? So yung mga magulang na hindi pa nakagawa, kunin nyo yung milagro na gawa ni Nika. Tulungan nyo rin si Nika na ma-maintain yan. Ano? Pero kunin nyo na yung pakinabang. Kunin nyo na yung pakinabang. Tignan nyo yung milagro. Ako nga, sarili ko, apektadong apektado sa milagro na yan eh. Ma-multiply nyo sana yung tinapay. Okay? So, yung formal talk sharing, oh, record yan. Pang, pagkatapos ng formal talk sharing, edi repeat basa, repeat bulong na yung reckoning. Oh, ano yung, nakalista yun, di ba? Meron na akong binigyan na listahan. I-review nyo, exam nyo.
Siyempre, wala pa yatang nagagra-, ano, nare-regular repeat basa, repeat bulong. Kaya walang marunong magbasa kahit four, five, minsan six, eight na, marami pang kulang. No? So, four, five, wala pa siguro marunong magbasa. Pero ito yung record nyo, paano kung ma-, ma-, mas may edad? Nagsimula na ba yung E A nila? Uh, naaayos ba? Nakukumusta ba? Na, nasusubaybayan ba? Nasusupervise ba? Yung babad, oh, yan na. So, hanggang dyan lang siguro, no? Yung Aaronic na parang bibigyan ng gagawin sa church. Tsamba na lang yan kung maisip nyo. Pero mula formal talk hanggang babad, E A, yan na reckoning nyo. Kasi yung iba dyan, kahit na hindi four, five years old, kahit eight, ten, kahit fifteen na, kahit twenty na, thirty na, pwede pa rin babad, uh, babad opposition tsaka E A eh. Pero yung maliliit, hindi pa marunong magbasa, nato, na ba repeat basa, repeat bulong. Isang oras na ba? Sa umaga at hapon. Oh. So, yan ang reckoning nyo, no? Frontline, Sister Joe. Okay, Sister Joe, manawagan ka tsaka mag-pray sa workshop. Hello. Brother David, magsalita ka kung wala si Mama dyan.
Sige po, tayo manalangin.
Hello.
Hello po, Brother.
Ma- manawagan ka muna. Ayaw sa mga ayaw mag-pray. Sa work, sa hukom class.
Ah, sige po.
Hmm.
Ah, sa mga magulang, kailangan patuloy pa rin yung pag-assert sa mga anak para ah, pag may kusa na sila, hindi na, ta- hindi na tayo ang mag-pray. Sige po, tayo manalangin.
Brother Owa, huwag mo kalimutan yung ano. Sige. Yung mga patatakasin.
Sige po, tayo manalangin. Dakila namin Diyos, maraming salamat, Lord, sa gabing ito, sa aming pagtatapos sa mga sa aming gawain, Lord, naway basbasan mo din ang susunod naming gawain, Panginoon, ang aming workshop, Lord. Maraming salamat sa yung sa mga pinag-aralan namin sa gabing ito. Ito po aming samot dalangin sa pangalan ni Hesus. Amen. Sige po, salamat.
May scribe post pa rin ha. First five minutes. Okay.
Sige po.
May check scribe post.